At yun.
Kanin ka pa, te?
Hindi na.
Ikaw? O, uwi mo na lang to, te.
Ewan ko mamaya gabi.
Busog na ako eh. Kumain ako kanina ng miswa. Tsaka isang itlog. Nagmimiswa kami sa umaga eh.
Doon kayo doon? Buti na kayo at gawa nang nandyan si Lola maglibre-libre. Yung binigay ng isang araw na 2,000, oh. Binawas ko yung ano, nagbigay din ng 1,000 si Tasaw. Binawas ko yung bayad sa suction machine ni Lolo na 985. Tapos yung bayad ng certificate, 200. Adi ano, tapos binayad ko yung pamasahe mi na ano, di binawas ko 1,500.
Dapat pala maligamgam.
Oh, adi mag-ano na lang natira. Tapos 800 plus na yung nagamit namin, oh.
Buksan mo ng isa. Tingnan mo.
Sa Lunes magbaon na lang akong ganyan, te. Wait lang.
Marami din kaming basang yun.
Off, cellphone. Bakit ang laki pati ano?
Ayaw mo? Tingnan mo nga.
Kape. Parang kape nga.
Buksan mo kasi.
Eh, yun yung binigay niya yung card eh.
Ano to ba? Ano to?
Yan.
Kape?
Kape nga ata. Kape nga. Ano bang sinabi mo?
Ay, ano sinabi ko? Eh, yung ano nakalagay doon, di yun yun.
Uy, walang bawas eh.
Ay, kape nga. <laughs>
Lahat ba kape?
Kape.
Ha?
Kape nga.
Tingnan mo yung isa.
Naku, hindi tayo makakatulog nito. Wala pa naman akong panlaro kay Popo.
Mag-asi ulit.
Eh, eh.
Bayad ko na kay ano kanina, 1.8 ay.
Taris yan.
Dahil ng utang ko. Hindi nakakapang ako sa utang.
Uy, te.
May utang ng coins, may utang pang trade. Punyeta. Hindi man lang makadali.
Okay lang yan.
Itingala mo, putol ng ulo.
<laughs>
Pati yan. Kasabi ko, walang bawas yung ano eh.
Uy, te, ba't nag-blink-blink ito?
Ganyan yan. Kasi oo.
Tuloy ba yan?
Tingnan mo nga kung may number na lumalabas doon sa taas. Baka wala.
Karen, ano yan?
Doon!
Ellen Mariano.
Hindi, yung mga GC yan.
Ah, meron.
Meron?
Nagbibilang eh.
Ay, pare-pareho. <laughs> Ay.
Kulang yung asukal. Dapat dinagdagan mo yung asukal.
Naku, walang pampatulog to.
Okay naman yan sa akin para hindi matulog.
Eto, baka iba-iba to. Eh, yung kape
Kaya,
Parehas lang din.
mo. Yung kape mo, te, may bawas.
Ha?
Yung kape.
Hindi ko nga napansin kung ano kasi
Merong apat dyan. Ah, baka yun yun.
latte yun eh.
ba't yan binigay?
Ay, sus, makakape nga lahat. Walang tulugan nito mamayang gabi. Tulugan ako.
Ano ba sinasabi mo sa akin kanina? Milk tea.
Kung sa
Hongcha.
Mm-mm.
<laughs> Ang asukal.
tatlo tagi-isa talaga yan.
Ay, asukal ata ako dito.
Kulang. Meron ka ba? Laglag dito mo sa akin. Kulang nga ako sa asukal mo eh. Mapait yan eh.
Ay, sus, hindi pala. Panghalo <laughs> pala to. Ay, hindi naman abot.
Waste of
Ano ba to? Ay, ate, <laughs> akala ko yan.
Meron?
Panghalo.
Ano ba yung pinagdadala mo? Imbes na kape, eh, panghalo naman yan.
Ay, wali.
Lagay mo dito at maghalo tayo.
Hindi kasya, hindi abot.
Okay lang yan.
Ay, walang asukal. Walang asukal. <laughs> Akala ko yung asukal yung nadampot ko. Bastos. Hindi naman abot, oh.
Meron ako dong baso.
Anong ba?
Punta ako doon sa likod ni Lolo. Meron akong baso doon. Baso ko, dinala ko yung itim.
Ano ata? Eh, di ang pait nito.
Yung pait niya.
Naku.
Kanina inaantok ako eh. Ano na.
Buti man lang kung may coins ka.
Hindi mo ako makatulog kasi ayaw matulog yung alaga ko.
Baka babantayan mo baga sa tanda niya.
Oo. May naka, ano, what time na? What time?
Mamaya na tayo maglagay ng asukal.
Gaban ng what time, what time.
Ay, maligalig yun eh. Maligalig yung alaga ko.
Uy,
Sa mga pasyente, siya lang yung tanong ng
ubusin mo na to, ting ano.
Hmm?
tanong doon na anong oras na siya matatapos.
Ubusin mo na tong ampalaya. Para makaligpit tayo kahit paano dito. Oh.
Ayoko sa kanya na maligalig siya.
Hmm. Maganda,
Busog na ako.
Ang balak ko lang kainin ni itlog, dalawa. Mamaya ko na lang kakainin to. Na-steam na pala ito.
Steam na yan.
Oo.
Alam mo na dalhin ko.
Dinali-dali nga daw yan ni Ate Sel eh.
Alam mo dalhin ko na hindi na steam.
Pwede naman ilagay dyan sa ano?
Kahit dalawa talaga, ay tatlo ko sana. Kaso lang ang maiiwan na lang doon sa plastic ay dalawa lang. Eh, sabi ko, <laughs> baka, hindi
Baka hanapin.
Oo.
naman. Kasi kagabi, hindi naman niya ipapaypay yun.
Wala bang basurahan dyan, te? Punta tayo.
Maraming dun sa amin.
Eh, bumili ka pa kahapon ulit ng ipaypay, eh meron pa sa freezer.
Ang dami niyan sa amin. Kaya lang ipapaypay. Ang dami din sa bahay niyan, te.
Ang tissue.
Eh, meron pa hindi nabalot.
Naku, ay di gawin mo na lang ano, yung ano.
Ikaw gumagawa?
Hindi, dinala niya yung ano na balutin daw.
Ah.
Eh, sinong babalot?
Ikaw.
Hindi mo marunong.
Asan na yung akin?
Buti kung
Kahit alin dyan, te, pare-pareho naman yan. Wala pa namang bawas yan.
nahuli na si ano.
Sa inyo na lang asukal.
Tignan mo kung marami na akin na yung cellphone ko. Baka marami na yung haba niya. Edit mo na lang.
7 minutes plus 5 minutes.
Puputulin ko. Bye-bye.